Hello guys! Good morning! Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, sa araw na ito, random lang tayo. May imi-meet up tayo guys. Uh, isang bisita. Uh, taga Butuan. Mag-ama guys sila. Uh, Boss Benson at saka si Boss Dodong. Si Boss Benson mga kakugi, galing pa sa Japan. Kararating lang, this month lang. Tapos nagpunta siya dito, sila, nagpunta sila dito sa Cebu kasi kukunin na nila yung binili nilang mga manok na labing dalawa. So sasamahan natin, i-meet up natin sila mamaya mga kakugi. So sa lahat ng mga ano, subscribers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta dito sa ating channel. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, guys, hmm? Subscribe naman dyan para dadami tayo, dadami ang Team Kakugi dito sa ating channel. So yun mga kakugi. Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Another day, <laughs> another blessing. Guys, hindi sana ako mag-vlog ngayon, pero may bisita tayo guys. Ito, panoorin nyo kung anong ginawa ko sa bisita namin. Yan guys, salbahisang kakugi. Yung mga bisita ko from Butuan, yung pinabuhat ko sa mga feeds. <laughs> Mamaya guys, ipakilala ko sa inyo itong mga bisita ko. Bisita namin ni Sir Stephen. Yun. Tapos, ito, pinasyal ko dito sa backyard natin.
Hal.
Boss, okay ra mo boss?
Okay lang.
In- interview tarong taon boss ha?
Basta manok, walang problema.
Malayo, malapit. <laughs> Oh.
Abot din. Okay, sabi ng mga bata.
<laughs> Ay, Lloyd dong.
Okay.
Pap, narito? <laughs> Kumakain ng mangga.
Pati, pati, pati kayo ha, natatakda na kayo magtagalog.
<laughs> Ah, dara, dara. Oh.
White hats na imong i
Mm.
ka nara.
Ito.
Ito na.
Loiski! Dili lang basay. Dili lang kay.
For how many years subscribing? <laughs>
So guys, pakilala ko sa inyo. Boss, introduce yourself.
Ah, Jovinson Hontilla from Butuan.
Yes, Jo- Boss Jovinson guys. Balikbayan from Japan. At saka yung papa niya,
Alex Hontelia.
Alex Hontilla. Guys, mga Hont
Dodong, Dods. Pwede Dods, pwede Alex, pwede Dods.
Ayun. Mga Hontilla, maraming ano yan, relatives yan dito sa Cebu, Consolacion area.
Originally from Cebu.
No? Tingnan niyo man si ano guys, si Boss Benson.
<laughs> Hikang kay naong.
Talagang oh guys, oh, nagyiyelo na yung katawan guys, oh.
<laughs>
<laughs> Boss, mga Japan Japan Gold, boss.
Ah, asa sila.
Klaro, klaro,
Yo guys, oh.
<laughs> Di totoo yan.
klaro kayo?
Ano pa pakapin sa bubot ba? <laughs>
Tingnan niyo lang guys, mga mayaman nating mga bisita, pinabuhat lang natin doon sa feeds natin. <laughs> Wa kasagbot boss kay tungod kay kuan.
Muragi, muragi kuan.
Tungod sa init.
Init kayo.
Muragi sunog.
Mm. Kita lagi ka sa amo ang kuan, sa ako ang gamayng backyard.
Kita na talaga yon.
Mm.
Ngayon.
Di man kasi maka-afford ng pangmalakihan ba, Gagmay-gagmay lang. Pero si Boss Benson, kay Boss Benson ngadto sa Butuan, saan pala ba sa Butuan ninyo, boss?
Ah, kaning amo ha, inato rani. Inato. Sa Baan.
Sa kuan.
Baan kilometer three. Yung nakaraang vlog mo,
Kilometer, ang bahay, ang ang bahay namin sa Baan kilometer three.
Mm.
oh,
Yung nilipatan namin na farm sa kuan sa Pigdaulan, Santa Cruz.
Ah, Santa Cruz.
Santa Cruz.
Oo.
Mm.
Pigdaulan Santa Cruz, Barangay Santa Cruz, ah, Purok Santa Cruz.
Yung nakaraang vlog mo, Riverside yun siya.
Mm.
Kami naman, kilometer three.
Balik biya siya si Jokons.
Hmm.
Babalik.
Karong petsa twenty.
Hmm.
Taga-Baan to siya.
Kasi ano siya, uh, patulong siya sa problema nila sa lupa sa Carcar.
Sa imo ha.
Oo, try ko lang din kung may maitulong tayo. Kung wala man, may mga kay kakilala man tayo na pwedeng magano.
Kakilala na lang ang gagawa.
Mm-mm. Ito guys, dinala ko sila boss dito. Uh, for the meantime kasi ang biyahe nila mamayang gabi pa, alas siyete. Tapos may kinuha silang mga manok kay Sir Stephen. Ilang piraso yun, boss?
Dusi.
dose. Nagkuha sila guys ng mga manok ni Sir Stephen, uh, labing dalawa. So mamaya ibabiyahe nila. So for the meantime, habang nag-abang sa oras, pasyal muna kami dito. Ito ngayon guys, andito kami sa Pagsabungan. Kukunin na namin yung binili nila na manok kasi dadalhin na sa Butuan. Mamaya, mamaya ang biyahe nila guys, alas siyete ng gabi. So yun.
Ayun guys, so yun ang kaganapan nung ina natin yung bisita natin. So guys, kasama ko ngayon, Tit Boy.
Good morning.
Mag magaling ka na.
Ah, medyo similoya pa si Titboy gilantan.
Lantan, hindi ka makakalat ng ano ngayon? Virus?
Dili di na padong na maayo.
<laughs> Okay, okay.
<laughs>
Hello guys. Ah, kasama pala natin ngayon si Ante at saka si Boss Jojo. Hanap kami ng makainan mga kakugi. Dito kami sa may Banilad area. Mako Manok. Yan, Mako Manok. Subukan, Boss Jo. Yun, Boss Jojo.
Good noon mga kakugi.
<laughs>
Mga ako sa tadiri ka ng tabi-tabi.
Tabi-tabi. Ito guys, oh. Mako Manok. Subukan natin tong kanilang lechon native chicken. Malapit lang to sa ano guys. Malapit lang sa Foodland. Yan ang Foodland. Caesar's Foodland. So guys, pasok muna kami.
Rambaw na imo.
Hmm? Pasok kulit ha. Yun. Ito palang mapagpipilian mga kakugi, oh. Andito.
Dito lang.
Mhm.
Isa ta large ta.
Ayo eh.
Lo.
Ano lang medium ito.
three to four persons.
Mo gani di mo kay kumkaon na.
Aw di ka makaon na day.
Di kayo.
Ah, wa pa mo kakasuway daghan. Kanatawa makasuway ka.
Ate, ate, sige ate ate good.
Di lagi ko kaon baka
Guys, pasok muna tayo. Sa asa mi day? Dai lang. Reserve na da.
Reserve, diri pwede ra diri, sir.
Pwede may makapangayag sabaw.
Pwede ra, sir.
Sabaw sa native.
Ya kay
Oh.
Sige, usa lang ka rice eh, mga lang yung sabaw.
<laughs> Sabaw eh, may bayad.
itong baka day, um, murag uh, medium.
Isa ka medium, okay.
Murag medium.
Unsa man ni Windan? Unsa ni pa Windan mo ko?
Ha?
Pa.
Basta. Ah, katong spicy nga kon.
Lechon manok, pila ka order, sir?
Oh. Basta. Ngoyong.
O, unsa inyong vegetables dire?
Okra og kuan, sir, kangkong niya ang kangkong is available lang.
Uy, wa, wa mo kay kangkong.
Oo, sir, okra lang.
Ah, okra lang.
Oo, isa ka ngoyong.
Usa lang.
Hindi puno natin.
Pastor to Joy.
Ang anyong inyong rice only.
Ay, apelian eh.
Dire, sir.
Itlog maalat, my favorite.
Uy, kana day itlog maalat.
My favorite.
Kanila, sir, pila ka rice?
Ah, sugod lang sa mig lima.
Lima ka rice.
Ah.
Ah, lima?
Oo.
Ice tea yan eh.
Tulo na gud ta.
Sir?
Lolo, lemon mo ate.
Wala may ice tea, sir. Orange, sir, sir. Sola.
Lagi no.
Sola.
Ice tea gani.
Oh, ice tea.
<laughs> Atala.
Unsa man na sola ninyo, bahalina?
Tulong ka sola.
Atala.
<laughs> Komedi kay kay.
Sola.
Kanira sir no, ako repeat ang order. Isa ka medium roast beef.
Asa le, lemon, lemon or kuan?
Lechon mainit.
Raspberry ako.
Raspberry tulo.
Ako lemon.
Imo. Ah, lemon.
No.
Duha ka raspberry, usa ka kuan.
Okay.
Ah, ganun man.
Okay.
Unsa na order na mo dai?
So, isa ka medium roast beef, lechon manok spicy isa, muyong isa, itlog maalat isa, five rice, sola tulo.
No, na, na, imo tong gibasa ang okra?
thirty minutes, sir.
thirty minutes or max?
Imo gibasa ang okra?
Ah,
Okay. Thank you.
Kuman sir.
Ha?
Tawagis man. Ah, <clears throat> saka nga mga kakugi, may malapit na kami pumunta ng Manila. Ngayon ng thirty-one, uh, nasa Manila na kami. Uh, yung gusto magpadala, pwede pa rin.
Pwede pa makahabol.
Pwede pa makahabol. Ah, puntahan namin mga farm dito mga kakugi. Ah, yung Red, uh, A G, Magbanahaw, tapos baka sa Lilagon, Riveriones.
Rebiones.
Sa gusto magpadala, uh, pwede kayo mag-chat sa akin kundi kay Kakugi.
Yun.
Kasi para ma- mausapan natin. At saka yung mag-abang-abang sa yung magbili kami ng ako, bili ako ng trayo baka sa Red o tsaka sa Mount Banahaw. Uh, basta yung mag-order sa akin ng day old, pwede pwede pero limited lang. Baka mag-release lang ako ng twenty, twenty nga chick kasi trayo lang yung in-order ko, in-order ko tapos magtira pa ako sa akin. Uh, chat-chat lang ko uh, sa Kakakugi din. Magkuha siya ng S B R pang refresh niya.
Tama. Yun. Saka ano guys, uh, maliban sa mga malalaking farm na pupuntahan natin, meron din tayong mga backyard na pupuntahan.
Oh, ang ano? Yung
Bibisitahan si Manong Backyard.
yung Mount Banahaw din, yung mga materialis.
Oo, at saka uh, Princess Althea Game Fowl. Pupuntahan din natin yan, si Boss Ian. Yan. Si Boss Ian mga kakugi is uh, tubong Pasil. Taga Pasil. Nga ngayon nandyan na sa ano, sa Quezon. Uh, kapitbahay nila Montero, Mount Banahaw. So yun ang mga pupuntahan natin mga kakugi. At nandyan meron din si ano, yung kapatid ni Boss Enard. At saka pag may time mga kakugi, makaano kami, makapunta kami kay Carl Di Mayuga.
No.
Kung may time, no? Boss Joe.
Oh, tatay.
At saka abang-abangan nyo rin mga kakugi. I-meet up natin si Diwata at saka si Antit. Baka magiging ano to, uh, empleyado ni Diwata si Antit pagdating ng araw.
Viral. Uh, ma-viral tayo.
<laughs> Antit. <coughs> Inalis na, tinanggal na ni Antit yung brace niya para inikita nila ni Diwata.
<laughs> Wala yung sabon.
Uy, sabod. <laughs> Yun. Saka pag may time ulit mga kakugi, baka mapasyalan namin yung ano, Goto King diyan sa Batangas. Yung kay ano, ah, uh, Goto na Astom nga na to, Busyo. Ah, uh, basta sa yung sa Goto, Goto nga.
Si Kuan, Kuya Oliver.
Oh, Kuya Oliver's Gotohan pala diyan.
Oliver.
Baka, baka lang ha. Kasi ano, dinig namin dapat pipila ka doon, ano, madaling araw.
four A M.
Mm.
Tapos biyahe pa kap kapoy na. Pero pwede lang naman 'yon. Mato, uh, si Kakugi ang maglinya doon niya tapos kami matutulog lang.
<laughs> Kulata sa Kasimana, gusto ka.
<laughs> Pero Stephen ba? Sige Kakugi matulog sa niyo.
<laughs> So yun, yan ang mga abang-abangan natin na mga kaganapan sa pagpunta namin sa Luzon, mga kakugi. Uh, sisikapin namin na masaya at uh, saka uh, matuwa kayo sa farm visit na gagawin namin. Yan. Ito guys, ito na yung order namin. Dami nito. Dinamihan namin guys kasi may sakit si Antit.
Salamat Boss Joe sa sponsor. Basta hilantan ko pakanon ako ng Boss Jojo kay mahilantan man niyang agency.
Oh. Ya, ikaw man og kaon, ka massage.
Di bitaw maibot.
<laughs>
Di maibot.
Ayan.
Ang kuan ba?
Native native chicken,
Mo Boss Joe, basta manawag na ko ninyo Boss Joe, anhi ataw ko ninyo. Unsa man natit?
okra, beef, ngoyong, and itlog.
Wad ana ibot.
Roast beef.
Saan yung itlog? Maalat.
Malat.
Ayun. Okay rin. Lami ang beef, no?
Rap.
No. Yun. Sponsor pala namin guys, Boss Jojo.
Goyong.
So guys, mga kakogi, let's eat. Kain mo tayo. Sir Tepen. Kain, Sir Tepen.
Panoy.
<laughs> Kumusta mo ka Sir Tepen?
Og asa ka karon, anha lang ka.
<laughs> Kain guys. Ito guys, mga kakugi. After kain, dito muna kami sa tambayan namin sa ano, coffee shop. Kape muna kami. By the way, si Sir Tipin pala andun sa San Remigio. Family bonding.
Shout out, Kapitin.
Shout out daw Sir Tipin. Kung saan ka man nandun, diyan ka na lang muna. <laughs> Ito yung sekretong ano namin guys. Dahil sa sobrang sekreto, baka sirado na.
Sila na.
Sirado jud?
Oh, open eh. Oh, close eh.
Close, sirado.
Oh, close eh.
Wala rin, sirado eh.
Wala sa mga open, open eh.
Close sila eh.
Wala gid eh. O time.
Time out.
Time out muna sila guys. Wala pa. Punta na ko sa rasa magsira.
Alay, close lagi sila kay na ilang mga amo.
Ah, yun pala, sirado pala.
Na ilang mga amo. There, mitambayan dito.
Lipat kami ng ibang lugar, mga kakugi.
Asam ta?
Kape. Shantit, taga dire.
Atos kuan. Deras Oak Ridge. Atong kuan ba?
Ah, Tindab Street.
Di, di tin that's it. Anang deras kuan ba?
Sa.
To kuan na pong manoy ba?
Wakatultol, ikay, ikay ka. Tindi ng init. Dito guys, lipat kami dito. Dito kami sa light side. Tapos, kwentuhan lang kami dito guys sa mga plano namin. This coming, this coming days. Coffee bean.
Bale lang ko sa ano ba?
Di makababag man. Makababag. Babag lagi. Kaya na. Ah. Amerikano ako. Amerikano.
At cappuccino, americano.
Ano sa'yo matit?
Wala ko, ti ti lang ako. Pahili.
Tigil sa district.
Ladies drink mo tit?
Wala ako, wala ako.
Guys, kape muna tayo. Jo.
Mga kakugi, coffee mo na.
Coffee muna. Kay Antet, kay Ginseng Tea. Tet, medya-medya lang ha, hindi mahulbot. Guys, ano? Hiwalay-hiwalay na kami ni ano, na Antet at saka ni Boss Jojo. Ngayon guys, bili tayo ng pangbakuna sa ating mga manok, sa ating mga sisiw. Yung Lasota.
With bronchitis.
Yun, Lasota with bronchitis na ano, uh, pangbakuna. Pila?
four hundred two.
four hundred two. Day! Musta? Bago naman inyong gingharian.
Guys, sa mga ano, sa mga customer ng ano, Mantuyong Agribit, yung ano pala nila guys, yung Agribit nila dito muna sa likod ng Flying B. Kasi parang tatayuan siguro nila ng malaking building doon. Inyuhan ang building ito ko dai. <laughs>
Si Romeo Victor, sir.
Girenovate pala.
Oh, balik kami dito eh, Baman.
One year after, balik pa dito. Ayan. Yung dating idol ko guys, mahabang buhok ngayon, mubo na magbuhok. Pulan ka sa taas buhok.
Mainit na, mainit.
Ah, ang buhok na po sa ilong ang patason.
No.
<laughs> Yan guys, bili ako ng ano,
Kita sir, sir. Okay naman.
Lasota.
ah, lasota na may anti-bronchitis na rin.
Ah, sir. Lasota, sir. Lasota, ya, sir.
Oh.
Mm-mm. Tsaka
Suta ay.
Kakugi.
ano, bigay natin mamaya sa mga sisiw natin mga kakugi.
Five, eight, three.
Yun. Yun palang mga nire-release natin guys na mga tag three months old.
Suta.
Kompleto yun sa apat na basic. Yung B one B one, Lasota, Gamboro, at Fowl Pox.
four hundred to, no? Wala to, ske.
Pero, pagdating dyan sa inyo guys, pag ito, pag papasok na yung tag-ulan, tirahan nyo agad, ulit, tirahan nyo ulit. Pwede naman, hindi man ano yan. Hindi naman mag-overdose yan. Especially yung mga vitamins. Yun! <laughs> Inita sa inyong gingharian. <laughs> Ang init!
Init yun, sir. Init yun, sir. Okay na mga guys.
Oh, shout out sa idol. Tignan kay ganahan shout out diha.
Oy. Shout out na idol sa itong mga kakugi pong mga sabongero.
<laughs> Imo ring mga chicks day.
Ha?
Wa na?
Sana ko mga chicks, sana.
Im, im, imong mga laki.
Ha? Ah, na po di. Wala lagi.
Di shout out si Phoenix, ano naman ah, si Phoenix, ano naman to?
Oo. Oo. Ah, shout out sa Phoenix. Karon na nagpabot ro siyang guma. Naglanas. <laughs> Nagsaranan.
Nangusa, busy kayo siyang kana call center.
Easy. Ah,
Dai, ah, matay, alis ako.
okay sir, thank you.
Sige, ito guys oh. Binalot mo na, lagyan ng ye- yelo kasi mainit. Right.